Hi guys! Meron lang akong konting information guys para sa inyo, no? Para dito sa kung meron kayong scooter na motor pang gear oil, pang scooter oil. Nagtataka ako dito guys sa ganitong brand ng Honda, full synthetic na ano, na langis. Minsan bumili ako ilang beses, naka dalawang beses na yata akong bumili sa isang motorcycle shop doon malapit lang sa amin. 1 liter din siya, ganito, 1 liter. Ang problema guys, yung laman noon malapit lang dito siya, hanggang dito lang siya. Hanggang dito siya. Hanggang dito lang yung 1 liter niya. Pero ito guys, punong-puno oh. Nakikita nyo? Oh. Hindi ko lang kung nakikita nyo. Ito, hanggang dito siya oh. Kaya nakikita nyo? Hanggang dito siya sa may logo ng Honda. Oh. Yung nabibili ko sa ibang motor shop, hindi ko alam kung, pero sealed naman siya. Kung binuksan mo siya, nakasealed naman. Pero bakit yung sa kanila, hanggang dito lang? Napapaisip tuloy ako, hindi ko alam kung may peke ba na ganitong brand o wala, or sadyang binawasan yun. Binawasan ng manufacturing or hindi ko maintindihan. Parehas lang siyang 1 liter. Ito, punong-puno. Puno ito hanggang dito. Ang nabibili ko sa ibang motor shop, malaki ang bawas. Hanggang dito siya. Yung bawas niya siguro nasa 100 milligram o 150 milligram, ganun. So sayang din yun, di ba? So guys, kayo, yung mga nanonood dyan at may mga scooter at gumagamit kayo ng ganitong brand or kahit ano pang klase ng oil dyan, langis na pinag-change oil sa mga motor nyo, paki-double check. Minsan dinadaya tayo ng mga kumpanya eh. Yung binabayaran natin, parehas lang ang price. Minsan nga overpriced pa sila. Pero yung laman, dinadaya nila. So yun lang guys. Info ko lang sa inyo. Sana nakatulong tong video na to. Abo.